na ano pa po yung uh, buriyo na idagdag pa o gawan o akakit yung pong kulang pangaras po kaya yung na health? Um, uh, muna, muna ne. So, kapilan mo, ne. Ating, uh, ating in interview mo rin ka ako kanita. Kitang demo rin regarding kaya yung mga programa. King health, ne. ah uh, lilawang ko lang po. Eh, Tama kabalin po kaya nga right, ne. Uh, Maging consult po 9 years. Balo kayo po yung batas na po. Mm. At abalo ko naman po kung ano po yung gusto, watali. Kaya nga sinabi ta mo ne, na buri ko mo, maangarap ta mo bilang uh, ordinary mong tao. Dahil uh, to the extent na akit ko po yung sitwasyon na problema lagi in health, ne, lalo mm -hmm. na kaya hospital bill ne, at mm -hmm. kaya rin uh, potang pa-confine pa, pa da rin kaya ka tamong kabay, lalo rin pakakalulo. Kaya sitwasyon na ikit ko na 50-50 ne, yung metong uh, mm -hmm. Familia, né? Pasiente, né? Siyempre, pamilya ne pasyente ne siyempre ing ing pamilya ta mo mararatel ta mo na ko rin tayo dala ng hospital kagad ne Siyempre ing pamilya buri tayo isalba ing pamilya so kimisan matatarantata na dala tayo kay pribado hospital kay private hospital ta pag mi kay private hospital gaga syempre bimisip may stress la pure pamilya uh, no rin la po kunan ng pamayad ne po So, ko na po bilang baluta naman ng batas, ne? Eh, ta naman po pwedeng basta-basta po magdesisyon na eh, ako naman sinabi na dinan dinantaya pong pera mismo yung pribadong hospital. Eh, ako naman sinabi, ipatalan kayong pera, itang budget, ne? Mamundo mo po keng munisipyo. Gamitan tayo po yung pera na ng munisipyo para mamieta ang pong uh, guaranteed letter at nakipag-memorandum of agreement tao po karim private hospital para malino po kayo balo tayo po yung gawan tao pag makaluklukta na po bilang alkalde e tayo naman po, po pwede na ibe impera ne? ibe impera kay mismong privado itang unahan tayo pa syempre in district hospital tamo ne? pasikanan taya po in district hospital Ah, uh, so po in district hospital, ne. Di nan taya pong saop kalupa ka rin equipment, ne. Mm -hmm. Equipment, ne. Masanting nga hospital bed, ne. Pwede tayan pa aircon. Itang mag-donate ta mo. Kitang kapasidad na po ning budget po ning munisipyo ta mo, mm -hmm. ne. Para malino po ka kabalen. Eta po pwede po ma dahil in cash, payment, bawal ya po king gobyerno po yan, eh. Kailangan mm -hmm. po ating proseso, ne. Eh. Yung niyan, eh. kailangan mo sumaop ka mo kan district hospital, ne. Eh. Pwede ka mag na hospital bed. Pwede ka mag-donate aircon, ne. Mm -hmm. eh. So, pwede ka mag-donate panulo, kapamilya na po ning budget na po ning munisipyo ta mo. Eh. para mm -hmm. malino po kaya kayo kabalin at reta pong private hospital linawang kayo mo rin po mangarap ko po bilang ordinaryong tao na ikit ko yung sitwasyon na magkasakit lang rin kaya katamong kabalay na pakakalulo. Pag atyo na lang po kayong pribadong hospital, nung ko rin lang po kumampamayad. Mm. Bilang itamo, uh, um, tamot at mangarap na datang yung panahon na mamundo ko kung agyo na po budget tamo. Itang sasabi ng tapong 5 million eh. Unduya po para kayong munisipyo tamo. Na ibietala po, guaranteed letter po yan. Basta dininanda ko pung upaya, dahil manong kulang kaya beta mo. Ne? Kalo pa ka rin vice mayor, konsyal. Siyempre, dumalan lang po yung proseso ko karela. Dahil mm -hmm. ilay mag-deliver ka budget na ng munisipyo. Mm -hmm. Ing executive po ing magpa-implement po, po mm -hmm. kaya tang implementation bilang chief executive ne kaya palino kay mo po kaya Uh, ining programa kay ang health ayan maragulya pong sahop na minisip ko mo po kung makananong makasahop ne kasi kailangan tayo pong paliwanag ni at po kasi minsan eh dala po ay tinjan ne mm -hmm. retang kana sabi na mamaya ko kanong 5 million ka rin privado eh po makanita gawan tao po paralan kung agyo po ning budget mamondo at gamitan po, insega sega na ganang pumperat pondo na po ni munisipyo para makasahop ka kana akong kaluguran na kabalin po